Maglakad-lakad muna kami sa Munting Farm guys, sa maliit na paraiso. Yan na. Uy, manok. Lakad muna kami sa aming farm dito. Daming bungang dates guys. Ah.
Sa inyo to?
May manok pa sa ilalim. Oh. Tignan mo guys, oh. Daming bunga guys, dami. Daghan kayo na, oh. Oh. Hanap tayo ng hinog guys, hinog para matikman natin yung sarap. Ay guys, oh, dami ng hinog guys. Oh. Ano? Sarap to, sarap oh. Sarap yan. Tamis. Sarap.
Parang kumakatay.
Ito masarap.
Kuha lang kami dito guys ah. Tikman namin yung dates.
Hindi ko kayo. Masarap yung kalahati, pre.
Kalahati yan, oh.
Buhos pa ng mga dahon-dahon.
Ito, yun ang pinakamasarap dyan, yung kalahati.
Fresh from the farm.
Mm. Sarap yan.
Kahit kagatin mo yung ano.
Tikman mo.
Ito.
Mm.
Sige ko lang.
Sarap. Dami.
Chupo lang din.
Mm, ah. Dami, dami.
Ay.
Mm. Kuha lang kami dito ah. Upo lang, tag-iya. Mm. Wow. Sarap na, no? Sana all. Nagabunga.
Masarap na yung, ano, yung kalahati.
Mm.
Dito, oh. Ang daming hinog, oh.
Daghan ng hinog guys, daghang hinog. Dami kayo. Mm. Mm.
Share. Kakapera na.
Like and share guys, like and share. <laughs> Tagmi ay, tagmisa. Oy, ayun nagkaon na. <laughs> Ang asa nagpabili na ako ta. Giganahan, giganahan. Mm.
Kinain mo yung buto, no?
<laughs>
Hindi nakakain. Matigas yun eh.
Matigas yan.
Parang pili yan eh.
Oh, daghan kayo Na guys, oh.
Yung sa pecan tart.
Ha? Daghan kayo na.
Oo.
Kayo, guys.